Hello guys, uh, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, meron lang pala tayong liliwanagin tungkol sa mga nagtatanong kung paano daw tayo naging vlogger o naging content o content creator. Ayan. So ayan, isa lang po yan sa mga nagtatanong, sa libo-libong nagtatanong kung paano daw mag-vlog. Siyempre, uh, alam naman siguro nila din kung paano mag-vlog. Siyempre, ang iniisip lang siguro nila kung paano mag-umpisa, paano mag-vlog. Siyempre, napakahirap din mag-vlog, lalong-lalo na pagka sineryoso mo at naghahabol ka kaagad ng followers, naghahabol ka kaagad ng viewers. So talagang mahirap, kumbaga sa anong masakit. So masakit kung talagang seryosohin mo tapos di naman nangyayari yung gusto mong mangyari. So kaya maraming tao talaga na gusto mag-vlog pero hindi nila kaagad-agad, naabot ng taon, ilang taon bago sila magkaroon ng maraming followers at maraming views. So medyo mahirap, lalo-lalo na pagka siyempre kulang ka sa gamit, kulang ka sa resources, kulang ka sa self, siyempre kulang ka sa, siyempre kailangan parang may namumuhunan ka rin dyan. So ganito lang, hindi ko naman ina-accept na ako'y vlogger o content creator. Parang sa ngayon hindi ko pa rin maisip, hindi ko pa rin, parang ano lang, parang naglalaro-laro pa rin ako sa, parang nag-upload-upload lang tayo ng mga uh, ulam. So hindi ko masyado ina-accept na ako ay isa ng vlogger at isa ng content creator na kahit na nasa kulang-kulang five hundred thousand na po yung ating followers. So parang wala lang, parang hindi ko lang masyadong iniisip. So sa mga nagtatanong kung paano tayo naging uh, content creator o ano daw, uh, vlogger. So ganito lang po ang una-una. Unang-una po yung nasa mga uh, nagtatrabaho po tayo, ang ginagawa ko po, uh, minsan yung mga luto po ng mga ng restaurant o luto ng kantin na pinapasukan ko ay ina-upload ko po sa uh, ating Facebook page. So gumawa po muna tayo ng Facebook page at ina-upload ko doon yung aking mga video. So anong nangyayari, inaabot po ng ilang-ilang taon, sabi ko wala namang views. Minsan ang views ay nasa fifty lang, twenty, at minsan mataas na pag inaabot ng isang daan. So umabot ng halos isang taon na ganun ang views ko, isang daan, twenty, fifty. So ang ginawa ko, sabi ko ganun, ah, total ah, wala naman tayong views, gawin ko na lang tong parang libangan. So ang ginawa ko, in-upload ko lang na in-upload yung video ko hanggang sa may isang video na nag-trending o sinasabi nilang nag-viral mga idol. So yung ating ah, pinakaunang video na nag-viral na umabot yata to ng three million views. So hindi ko na iniisip yung sabihin na kikita sa Facebook nung time na yun, hindi ko na iniisip na taas ang aking followers kasi hindi talaga siya tumataas, wala talagang views. So nung nag-trending at nag-viral yon, nagulat pa nga ako at sabi ko, ba't ganun, ba't ang biglang dumami yung followers ko? Sa ang followers ko na nasa three thousand lang o three thousand lang ata yon, ay biglang kinabukasan umabot, umabot ng one hundred thousand. So nagulat ako, yung notification niya walang tigil, saka ka-notif yung ating cellphone. So siyempre natuwa tayo, sa sobrang tuwa natin para tayong napatalon. So nakalagay kaagad doon sa cellphone. So pagdating doon sa may sa may monetization, so nakalagay roon set up. So nag-automatic siyang ano, monetize, naging monetize kaagad ang ating uh, Facebook page. So yun, sinet up ko. Uh, siyempre hingian ka ng bangko, T I N I D, T I N number, siyempre yung address mo, yung pangalan mo, siyempre yung I D. Ganun lang yung pag-set up ng ating uh, Facebook page. So katunayan, para pagka sumahod ka man, uh, kailangan mo ng bank account at siyempre kailangan ng patunayan na ikaw yon kung mayroon kang uh, I D or national I D.
or any government I D mga idol. So ganun lang sa mga maipapayo ko sa mga nag-uumpisa. Una-una, huwag po muna tayo bumili ng mga mamahaling gadget dahil una-una di pa naman tayo kumikita. Kung anong cellphone natin, basta medyo malinaw, okay na yon. Huwag na tayong pangarapin muna kasi mamaya ay hindi tayo mag, uh, tumaas yung ating channel. Siyempre masasaktan lang tayo dahil una-una bumili agad tayo ng mamahaling gamit. Wala naman palang nangyayari. So ang pinakamaganda kasi content talaga yung nagpapataas sa views. Dapat gumawa ka ng content na maganda at siyempre dapat malinaw rin yung ating content ng ating video. Dapat sariling content at huwag po tayo magnakaw ng mga video. Pwede tayong gumawa ng reaction pero huwag po tayong kumuha ng mga ibang video. Siyempre sayang lang ang ating pinaghirapan dahil ang ating pinaghirapan pagka ito'y nagnanakaw tayo ng video, so ano yung mangyayari? Magiging disable ang ating account, magiging copyright, so useless, mawala ng kwenta at wala rin, hindi ka rin sisweldo kung sakasakaling ma-monetize ka na. At ito pa higit sa lahat, kung ikaw ay magiging uh, content creator o vlogger, huwag kang umasa sa mga kamag-anak mo na ikaw ay susuportahan dahil una-una hindi sila susuporta. Siguro sa mga one hundred na uh, kamag-anak, baka isa o dalawa lang yung susuporta sa roon, mag-like o mag-share, pero yung iba hindi yan. Sa bagkus ay tataas pa ang kilay ng mga yan pag ikay nag-uumpisa. Ituloy-tuloy mo lang ang gusto mong gawin. Hayaan mo yung mga kamag-anak mo na ayaw ni, siyempre ayaw talaga nila na makita nila, siyempre nakukornihan sila, alam na nila yun. Pangalawa, siyempre yung mga kapitbahay mo, kumpare, kakilala lahat, tataas ang kilay ng mga yan at hindi yan susuporta sa'yo kahit na anong mangyari, hindi yan sila tataas ang kilay ng mga yan. At siyempre, tingin nila sa'yo, wala kang kakayahan na ganon na magbablog o content creator. So hayaan mo sila kung silang papansinin. Doon ka mag-focus sa mga taong milyon-milyon ang tao sa Pilipinas, mag-focus ka sa ibang tao, sa ibang uh, mga tao na mas naniniwala sa'yo. Huwag kang mag-focus sa mga kapitbahay mo, huwag kang mag-focus sa mga kakilala mo, huwag kang mag-focus sa mga kamag-anak mo, mag-focus ka sa mga tao na hindi mo kakilala na mas naniniwala sa iyo. Ayan, yan lang po mga idol at maraming maraming salamat sa inyong lahat.